Hello guys, what's up? Good morning! Andito si Ruben, maglilikod sa inyo at may sasabihin tulad ngayon, tulad ngayon, tulad ngayon. Alam mo guys, may nakita ako dito sa post. Hindi ko alam kung fake news o hindi fake news. Ito lang ang masasabi ko sa inyo guys. Alam mo ba, yun implemented nila, no travel, no plate, num- no plate, no plate. Ngayon, sinabi na nila, kahit improvise ang plate mo, pwede na. Dahil suspended yung policy nila na bawal mag-travel ang motor o sasakyan pag nakalagay ang improvised plate. Ngayon, pwede na. Kahit hindi ka naka, hindi ka, kahit hindi mo nakuha yung plate number, pero naka-improvise plate ka at tama sa O R C R mo ang plate number, pasok ka na. Kaya ako sa inyo, wag na kayo matakot dahil yun ang nakikita ko sa balita. Hindi ko lang alam kung fake news. Kung fake news man yun, check nyo na lang sa fact kung fake news. Na, kung natatakot pa rin kayo, nasa sa inyo na yan. Pero para sa akin, okay na yon pag nakita ka sa, nakakita ka sa pi-, balita. Alam ko naman, dami nagsishare na about tungko, about sa improvised plate na pwede na bumiyahe kasi suspended na ang policy nila na no travel o huhulihin kapag naka-improvise plate. Dahil alam mo na, kulang pa rin sila sa plaka. Yun lang guys, at God bless po sa ating lahat. Don't forget, follow, share, and like at heart this video. Bye-bye!